Don't tell me na balak mo makiramay kay Santi. You are not welcome.
Nagpapakatao lang naman po ako. Namatayan pa rin po si Chief Santi ng anak.
Maa-upset lang ang mga tao sa'yo. Dahil gaya namin at gaya din ni Santi, liryo pa rin ang tingin namin sa'yo.
Hindi ko naman po ginusto na masangkot sa ganitong kakomplikadong sitwasyon. Ano pa po bang magagawa ko? Eh, anak ako ng asawa niyo. At kapatid ako ng kaaway niyo.
Gusto mo malaman kung ano magagawa mo? Ha? Umalis ka dito. Burahin mo ang sarili mo sa buhay namin. Hindi ko nga maintindihan kung bakit pa nabuo ka sa matres ng malandi mong nanay.
Siya lang po ba ang malandi? Eh, ang pagkakaalam ko po, buntis na kayo nung kinasal kayo ni Dad.
Paano mo alam yun?
Sinearch ko ang marriage certificate niyo at ang birth certificate ni Seb. Tatlong buwan lang pagkatapos niyong ikasal, nanganak ka na kay Seb. Marunong naman ako magbilang. Unless, premature si Seb. <laughs>
Putulin ko kaya yung dila mo, ha?
Subukan mo.
Ha? Tawa mo! Hayop! Ka! Bitawan mo ako!
Ikaw ang bumitaw.
Tawa mo ako!
Ikaw ang nagsimula.
Tawa mo ako!
Ikaw ang bumitaw.
Tawa mo ako! Tawa mo ka. Sabi ko sa'yo. Tawa mo ako!
Ikaw ang nauna. Ikaw ang bumitaw.
Tawa mo!
Hoy, ano ba? Tama na!
Tawa mo ako!
Ma! Tama na! Tama na! Hindi nyo na respeto si Ren, ha? Hinatid ko lang yung mag-ina ko, ganito na ano to?